Good morning po. What's up mga papa? Nag-ano po tayo dito ng luyang dilaw, naglalaga. Ayan po. Napapansin ko lang po dito sa luyang dilaw dito sa ano, dito po sa Pilipinas. Imbis na dilaw po yung lumalabas ng katas, kulay pula. Ayan o. Pula po siya. Hindi po katulad doon sa Taiwan na talagang dilaw siya. Pero nung hinihiwa-hiwa ko po, maano siya, tulad din ng luyang dilaw na nasa Taiwan. Matapang din po yung amoy niya. Tapos yung mga patak-patak na katas, ganyan, dilaw din. Pero pag nilaga mo na, ganyan na, dilaw na. Ay, pula na. Iba po siya. Transfer po tayo. Gawin natin salabat. Maganda po sa katawan to. Pula. Salabat. Mahal-mahal po dito niyan. Yan, mag-ano po tayo, magsasalabat. Kaya lang palalamig-lamigin po muna natin. Yan. Tapos kagabi po, pagdating ko dito, galing pong Bayambang, nakipista ako, lakas po ng ulan. Si Lucky, nabasa. Tingnan natin. Punasan natin si Lucky. Ang lakas po ng ulan, tapos ang tagal matapos ng ulan. Dito po. Kasi dito bukas. Gawa nung may kawang. Ito yung bubong na aking biyenan. Ayan, bahay ng biyenan ko. Tapos ito yung sa amin. Eh, may puwang siya, pumapatak. Ay, hindi na masyado pala. Ating ayusin. Basa din yung aking helmet. Patong muna natin. Basa ka ba? Ay, nabasa nga. Agoy. Basa siya. Huh? Nabasa. Di pa po magawa-gawa yung parking na sinasabi ko po sa inyo. Gawa ng busy pa po yung gumagawa. Busy pa po. May mga ginagawa, may mga schedule. Tayo siguro next week pa. Nabasa siya. Nabasa. Ay, ay, ay.
Tapos ito po, maganda po yung kinabit natin, oh. Para kahit umuulan, di po mababasa yung kanyang pindutan. Ayan. Secured. Yung dito, hindi po natin maikabit. Gawa po ng luwag. Di pa po natin alam paano ikabit yun. Siguro kailangan ng dikit. Ayan, sa may mga ADB po dyan. Paano po ilagay yun? Siguro kailangan ng double-sided tape. Yan, taho, taho, taho.
10.
Bala si Aya.
Pigara ya, boss?
Ayun kay Tito Junel, oh. Milk. Ah, soya.
Oo, sarag to.
Tasa ni tatay.
Si Aya, kasi ay, hindi.
Wala yatang 10 niya. May 10 ba?
May 10 po, kuya.
Mayroon.
Ah, meron.
Yung pinalagyan.
Soya.
Anto tan a soya ta?
Oh, soya, puro tan.
Maganda yung pag umaga.
Puro ta, sika lay manggagawa.
Andi, may abay na abung. Aangkaten ko met labat ya, ay.
Magkano po yung soya?
20.
Sarap.
20. Maganda pag umaga. Yung walang laman yung tiyan.
Asukal, iro ko gaw. Aro mo lagi, ta, aro.
Oh, no, no.
May suki ka la dyan, eh.
May suki ka na, kuya, dito, ayan, oh, si Aya. Kaya lang, pag may pasok po, wala.
Kuya, yan, amay atemot ta, kuan neng may abang, amay bato, ako dyan.
Magkano may kin mo, ah?
Oh, na, hindi, amay agko labat nengneng may, kine, ako just, ken, talaga ontan tan, no, ken ondanom, no, natetemo.
Ilan niya, bili mo?
Dalawang 10, kuya.
Si Mama, ayaw ni Mama?
Ay.
Tanungin mo si Mama.
Oh, konti na, kuya. Naubos pala. Bilis maubos pa pala. Bilis maubos pala, kuya, no?
Oo, kulang pa yan, ding. Marami pa akong ikutan yan, eh.
May pandadaanan.
Oo, sa San Julian pa sa ano.
No, gusto ni Mama? Oh, di ba? Gusto ni Mama. <laughs> Dagdag pa daw po na isang 10.
Okay, ano pa yan?
Anong bunga niya?
Yeah.
Wala mi sa kaya manag Manag tao ya may konti ba ako.
Akin?
Ay, sikyo,
Bigyan mo na kay Mama yan. Kay Mama. Bigyan mo kay Mama.
Ito, amay nang kinya. Ugaw. Ang utang, ano lima la Dagupan, di amay-amay akin.
Kulong na.
Oo, nabayag la, tan bigla nabalang mo. Naistorya da mo, amo siya nang istorya, may kaiba to.
Thank you, kuya.
Salamat din.
Salamat po.
Kuya, salamat, ah.
Salamat, ma.
Tikman po natin yung taho. Sarap. Pasok tayo sa loob. Yan, taho. Si Aya po pumunta doon sa kanyang mga lola. Masarap. Bayad, kuya. Thank you. Dito po tayo sa bayan, mga paps. Punta po tayo ng palengke. May bibilhin po tayo. Yan, dito po tayo sa loob ng palengke. Bili po tayo ng daing. Yung bangus pong binabad sa suka. Bili tayo. Pangpasalubong. Yan pa rin yun.
Tilapia. Ayan, bibili mo tilapia, boneless.
Ang dami. Boneless.
Bagong gawa yan. Ilan, kuya?
Pangpasalubong, ate.
Ilan eh?
Yung bago po.
Oh, bago lahat ito.
Galing ko pong Cavite.
Kilala naman kita.
Ah, Cavite.
Ilan eh?
Magkano isa?
130.
130.
Ilan eh? Kilala naman kita.
Opo.
Ikaw yung asawa ng ate ng classmate ko.
Bago po lahat, ha?
Oo, bagong gawa yan.
Bukas ko pa ito dadalhin sa Cavite, ha?
Oo, kuya, bago.
One, two, 260.
Ilang piraso, ah?
Pag marami, bawas, no?
Wala na kukunin, ma.
Mga <laughs> dami na yon.
Sige, 250.
Tatlo.
Dalawa.
Tatlo.
250 dalawa. Kuha ka na ng apat. 260, 520, o 500.
500 yan?
Oo.
Oh, sige.
250 dalawa. Ha?
500 na lang.
Bakit eh? Alis ka na. Babalik ka na.
Hindi man pa. Dadalawin ko lang yung aking, ano, airmat. 500, no?
Oo. At di ba 260 dalawa? Oh, 260, 260, 520, 500 na.
500. Sige, thank you. May bagoong. Bili tayo ng buro.
Ay, ilan, sir?
Buro po. Pang pasalubong. Magkano po isang ano? Isang Opo.
Takal? 10, 20.
20. Nga tatlo po.
Pagsamahin ko na.
Opo. Papatikim ko po sa airmat ko sa Cavite. Tilapia po yan, oh.
Oo.
Patikim natin. Tatlo po yan.
Dalawa lang.
Bali, 60, no? Hilera po dito, puro buro. Ayan. Kayo pong gumawa niyan? 60 po.
Salamat.
Ayan, bili naman po tayo ng putong Calasiao.
Nakaabot na po ng Taiwan yung dating dinala ko. <laughs>
Ay, yung ano. Nakabalik na kayo kagad.
Balik. <laughs>
Baka ano na lang, ano?
3 months. Balik ulit. Sunod ulit.
Hindi na, ah.
Ayan. Okay na po, mga paps. Ito na. Bumili rin po tayo ng itlog. Yung nasa Zesto. Tawid na po tayo. Yan, okay na po ito, mga paps. Sakay na po tayo ng bus. Sakay tayo dito. Yes. Dami natin dala. Uwi na po tayo sa bahay. Yan, okay na po. Uwi na tayo. Andar na yung bus. Ano pulong?
Yes. Nandito na po tayo. Punta na po tayo sa bahay. Baba na po tayo ng bus. Meow, meow. Ito po yung ating pasalubong. Yung mga bangus, yung puto, yan. Ito po. Ito yung ginagawa kina tatay. <laughs> Ayan, nandito na po tayo, mga paps. Ayan po. Ito yung itlog. Nandito na po ako sa bahay, mga paps, at may itlog pugo po tayong binili. Atin po ilalaga. Ayan, may tubig na tayo sa kaserola. Atin pong ilaga. Itlog pugo. Ayan. Ang cute. Yung iba po ginagawa itong balot. Balot pugo. 42 po isang plastic. Yan, yan po sila lahat, oh. Takpan na po natin, tapos ating pakuluan. Yan, luto na po, mga paps, yung itlog pugo natin, oh. Ayan. Pinakuluan po natin mga sa 30 minutes. Tapos may asin po tayo ditong Himalayan. Tapos,
Ma, halika na. Itlog pugo.
Ang cute balatan, mga paps, oh. Liit-liit.
Kumain kami kasi may ayan na. Wala kay electric fan.
Tiis ganda.
Excuse me. Hindi na pabalat na ako.
Sa'yo nga.
Marunong ako magbalat.
Sa'yo nga.
Usog ka niya. Ne? Thank you. Pabalatan na kita.
Nagigipan yung balat.
Ay. Ito na tayo. Dito na ilagay yung balat mo ito. Ay. May kamote pa pong natira. Ito, oh, amin na. Kaputin mo na dito. Si Kiara yung nagbukay sa'yo, sa iya.
Ha?
Pinapatuloan siya kasi mag ano. O, dito na.
Okay na. Kainin mo.
Sakto lang po yung ano niya, 30 minutes na luto.
Ang tagal din hindi nag-itlog po si Aya.
Parang egg lang din to.
Hindi eh.
Pero maliit.
Iba yung inaano to. Gamot to sa ano? Low blood yata. Hindi ako nagkakamali. Low blood. Atuyak. Sayang.
Yan, kain na po tayo, mga paps. Hapunan na. Kasi yan, mag-alas 7 na, nanonood po kami ng balita. Yan, may kanin na po tayo dito. Yan, si Aya meron din, si Mama Ryan. Tapos yung ulam po natin, yung ulam pa rin nung tanghalian. Anong tawag sa luto ito?
Mechado. <laughs> Wala, hindi pala menudo kasi walang atay.
Basta yun na po yun. Yan, kain na po tayo. Pero bago lahat, pray po muna tayo. Yan, Lord, maraming po salamat sa biyaya na sa Amerika ngayon. Salamat po sa walang sawang binibigay niyo pong blessing sa amin at sa mga viewers po namin. Patuloy niyo po patnubayan at gabayan niyo po.
Amen. Thank you din, Lord.
May nagtago Sa piso.
si Aya. Sige, mo na pala.
Kain po tayong lahat. Sabay niyo po kami kumain.
Ay, wa pala, walang kutsara si Papa, naiwan. Naiwan.
Sa akin to.
Sa'yo yan.
Bukas po, punta po tayo ng Cavite. Bisitahin po natin si Mama. Kasi po si Mama galing po ng Quezon Province. Kaya hindi po natin nabisita nung mga nakaraang araw.
Cheers!
Kain na.
Cheers. Thank you, Lord, for the food.
Kain po tayo. Kakarating po ni Mama sa Cavite. Tapos babalik din po siguro agad siya sa Polo o Polillo, Quezon Province.
Sarap, no?
Sabaw.
Kaya bumili po tayo kanina ng ano, pasalubong. Tapos maya mag-ano po tayo, impake. Mga dala natin gamit, damit.
Mabenta ang sabaw kaya marami akong ano, magsabaw.
Ilang days ka dun pa?
1 month.
Ma-1 month daw si Papa.
Friday na dito si Papa.
Mahahatid niya ako.
Tapos pagbalik ko po, sana maging okay na po yung ano, gagawin nating garahe.
Higop ako sabaw.
In-estimate namin kung magkano. Hindi rin pala biro. <clears throat> Sobrang mahal na po ng ano, ng paano ngayon, pa-labor, pagawa. Kasi mga gamit po, mga yero, bakal, semento, mahal po yung mga ano ngayon, mga Materyales.
gamit.
<clears throat> Para habang may ano pa, meron pang budget, magawa ng garahe yung mga service. Pag wala ng budget, mahirap na po. Okay na, okay na.
Ayan.
Ayan, kasalukuyan na po tayo nagliligpit po dito, mga paps, ng ating dadalhin. Ayan, dito na po yung ating pabango, sabon, ayan, ating mga panligo, tapos ating deodorant. Ayan, tapos yung mga damit po nating pang ano doon, pantulog, panggala, ganyan. Pambahay. Tapos dadalhin din po natin yung ating ano, yung GoPro sira. Subukan po natin ipaayos kung may paayusan doon.
Ito pa ang liit niya.
Magkaiba siya.
Hindi pala
Ito GoPro 8, ito GoPro 10. Subukan po natin ipaayos kung maayos po. Try natin. Hanap tayo doon.
Ito walang ano yan, bro.
Kakasya po natin dito sa bag.
Bawat ano po ni Papa, nakaayos na to.
Pagbalik po nito, labahin na.
May mga andis na. O, tama na yan. Hanggang ano pa lang naman. Okay. Okay na yan. Bawat pang ano niya po, bihis, may naka-insert ng ano, damit, kompleto na. Kukunin na lang niya po para pagligo niya. Okay na. Yan, gagamitin niya na po ito bukas. Lotion. Ginano pa yung ID mo dito? Panyo.
Yung ano, shades mo, mainit doon.
Shades mo. Panyo dito yan. Dito lang.
Ito po yung ating GoPro nasira. Di po natin alam ba't biglang nasira, biglang namatay, tapos hindi na nabuhay. Ganon din to. Bali, nakakaano na tayo, nakakadami na po. Pang-apat na po yung Osmo, yung gamit natin ngayon. Pang-apat na nating gamit. Yung isa pa naman ito, kakahalaga na nasa 30 o 30, 60, 90, ba, nasa 100K na pala. Kasama po yung Osmo natin. Grabe, ano?
Panyo nandito na, suklay. Yung ID mo nandito na. ID.